Hi guys. Hi mga ateng. <laughs> Nandito ako sa New World. Magbili ako ng saging lang naman. Pero ito oh, may nakita akong pinya. Tingnan niyo yung pinya mga ateng. Ito yung pinya from the Philippines. At ayun, ang halaga niya, $6.49. Isang piraso. Ito, $6 na to. Mahal. Orange. Itong pears, ang pears nila dito lasang bayabas. So, ang pears is $4.99. Ito ang grapes. Ito ang kiwi. Kiwi, kiwi green. And kiwi red. Ito yung kiwi red. Hello po.
Hi, musta?
<laughs> Nilalamig.
Nilalamig, oh.
<laughs> Naglalamig na po. <laughs> Ah, ito pala yung saging mga ate. Bibili ako ng saging. Ito, product from the Philippines. So, $4.49 ang isang ganito. Ilang piraso laman? 2, 4, 6, 8 pieces. Parang mas malaki to. I change. So, yan. Dito tayo. Yan lang nabili ko. Saging. Ito, ang carrots. Ah, ito oh, garlic. Ang garlic nila dito na ano na, nabalatan na. Magkano? $7.89. <laughs> Oy, ay, ito! Ang favorite na bok choy. Ito, yung ganito kadami. Dalawang plastic na to. 20 pesos sa Baguio City yan eh. Dito, magkano siya? $2.99. So, magkano yon? Nasa 70? 70 plus. Broccoli at cabbage. Hindi ko alam kung anong bibilin ko. Ah, anong bibilin ko? Saging lang ba? <laughs> Saging. Saging lang at saka ano, bread na lang siguro. Hindi na ako ng tinapay kasi tinapay lang ako, buhay na. Yan. So, mag-check tayo dito. Hello, ate. <laughs> Nilalamig, medyo <laughs> malamig po.
Basta, matagal ka na dito sa New Zealand?
Ano po, pang 7 months pa lang.
Oh, so hindi ka pa nag
Pinay po.
Hindi ka pa
<laughs> Manager ng New World. Charis.
Hey, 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 hey.
<laughs> Joke lang.
Don't be like
Sige po. Nahanap ko si Ate Amor di yata naka-duty.
Sino?
Ate Amor po.
So, yun, nakita ko yung ano, puro Pilipina dito sa ano, sa New World nag-work. Alam niyo ba, kahit supermarket kayo nagtatrabaho dito, kahit anong trabaho, konti lang difference sa mga ano, sa mga magagandang work. Kung ano yung pinakamahirap na work dito, yun yung malaking sweldo. Kagaya ng construction, welder, farmer, yan, mga yan. Di ba? Ano kayo mabili? Ito na lang bilhin ko. Tinapay lang tsaka banana. Ito yung mga itlog nila dito, oh. Magkano? Ayan. Ito, oh. $10.89. Ano lang siya? Ilang peraso siya? 10. 10 pieces. Ang mahal ng itlog. Di ba? May itlog pa naman ako eh. Tatlo pa lang yung bawas. <laughs> Madalang kasi ako magluto, mga ateng. May kape pa naman ako. So, wala na akong ibang bibilin. Ito lang. Kasi, wala na. Ayoko ng dilata. Oo, dilata. Naalala ko to. Ito yung binili na tuna nung nag-vlog. Hindi ko alam kung sa Japan yan o saang bansa yan. Basta, bumili siya ng tuna in can. Tapos, <laughs> inulam niya. Sarap na sarap siya. <laughs> Tapos, nung naulam niya na, saka lang niya na-realize na nakalagay pala doon, tuna na pang cat food. Hindi pala siya tuna na ganito, na pang tao. <laughs> Nandito yun, mga ateng. Pakita ko sa inyo. Meron kasi dito yung ano eh, yung tuna na pang pusa. <laughs> Yun yung nabili niya. Akala niya tuna na pang tao. Eh, wala na. Nakain niya na. Masarap naman, oh. Nasarapan naman siya. <laughs> Ayan, yung mga ganito. Ito, ito. Yan. Yung mga <laughs> yan, di ba? Oh, kahawig siya, mga ateng. Oh, di ba? Ganito yung nabili niya. Tapos nung natapos niya na nakain, nakita niya, mayroong ano, mayroong picture ng pusa. May picture ng pusa, ayan, picture ng pusa. Sabi niya, "Ay, pang pusa pala yun." <laughs> Pero wala, nabusog na siya eh. Nakain niya na. <laughs> Hindi ko alam kung saan vlog ko yan napanood. <laughs> So ito na, parang uuwi na ako. Ito lang binili ko, banana at saka bread. Nakakatamad naman kumain eh. Tsaka meron ako dong ano, meron ako dong noodles. Pero bibili ako ng, gusto ko nito. Gusto ko nitong beans. Pork and beans. Bili ako ng pork and beans.
Ito mga ate, masarap tong pork and beans na to. Parang $2 each. Pag ito naman binili mo tatlo, magkano na save mo? $8. Ang dami eh. Parang binili ako ito dalawa. Ito dalawa ganito. Kaya na expiry date niyan. Hindi ko alam. So ito na lang dalawang ganito. Masarap to. Yummy. Yummy siya lagay sa bread. Ito lang nabili ko. Punta na ako doon. Ayan, dito magbabayad. Dito magbabayad. Ilalagay mo na dito yan. Nalagay mo dyan. Stop mo na dito. Ito ang saging. Ang saging.
Okay. How's that working back to front?
Oh.
Is everything supposed to go on this side after you scan it?
Ay! I'm sorry.
I'm like, how'd that work?
<laughs> It's weird.
It normally complains at us if we do anything like even remotely.
Yeah. Yeah. Oh, I don't realize that. Sorry.
No, that's fine.
So this two?
Yeah.
Okay. And then, okay. Skip kasi wala ko nun. EPOS. Where's my EPOS? Okay. This is my EPOS. I will tap it. Yeah. It's done. Tapos sabi niya, you want your receipt? Yes. Pauwi na ako. Ito nang nabili ko. <laughs> Wala akong dalang bag. Umuulan ngayon dito mga ate. Maulan, tsaka mahangin dito ngayon sa Tokoroa, sa New Zealand. So, ayan. Ito, ayan. <laughs> Meron kasi akong bag doon. Kaso, hindi ko nadala. Kakamadali. O, tingnan niyo mga ate ko, basa. Basa, di ba? Umuulan. Ayan, nagsha-shower. Pero ayokong tumakbo. Nahihiya ako eh. Kasi sila oh, okay lang sa kanila kahit umuulan. Oh, hindi sila nag-aapura. Eh, pag sa atin yan, takbo-takbo na tayo. <laughs> Ay, nako.
Ayan, dito tayo kay ateng, pero paano bang mag-open? Wait lang. Dito na lang sa harap. Ayan. Oh my gosh. <laughs> Ang dami ko ng bag dun sa ano, sa kwarto. Bakit wala ako nadala? So ayan, ito lang pinabili ko. Isang saging, tapos <laughs> pork and beans. Tapos, favorite ko na bread. Sobrang tipid, no? Wala pa rin naman ipon. So, ayan, ganun lang kasi mag-isa lang naman ako dito kaya hindi naman kailangan ng masyadong marami. Siguro pag nandito na yung family ko, baka kulang na kailangan namin mag-market na ng yung maramihan. Pero, hindi ko alam kung kaya ko. <laughs> Hindi ko alam, sana makayanan ko. So, ayan, hanggang dito lang mga ateng. At kita ulit tayo sa next vlog. Pauwi na rin ako eh.